Magandang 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 araw mga idol. Ayan, isang magandang at maulan na araw sa inyo mga idol. Ayan, bali may project na naman ngayon si Dr. Kwakwa. Ayan, bali mga idol, at gagawa tayo ng tambutso mga idol. Ayan, gawa sa tubular. Ayan mga idol. Ayan. Kasi itong dati kong tambutso eh maingay ito. Gawa yung may fiber yan sa loob yung ginawa ko dati. Ngayon papalitan natin siya ng tubular. Bali papangalan natin dito ay Isko Muffler version 1.
Ayan, dito, bale, pinuputol ko na yung tubular. Bale, ang sukat pala ng tubular na to ay 2x3. 1.5 yung kapal. Pwede naman yung 2.0 kaso mabigat. Ito medyo magaan lang to. Yan, bale, dito ko siya ilalagay mga idol. Kung ano lang din yung haba ng dating tambucho niya, yun lang din yung aking, yung ginawa kong sukat. Tapos ito mga idol, yung mga pinuputol ko dito ay yan yung magiging divider niya sa loob mga lods. Bali, ang ginawa kong divider niyan kasama yung sa may tip. Bali lima, tatlo sa loob, sa bandang gitna, tapos siyempre yung dulot-dulo, bali lima. Yan, ito yung pinaka-tip niya. Tapos ito divider niya, yan, dito yung banda sa gitna ilalagay. Yan. Tapos ito naman, yan, dito banda, yan, nakaganyan, o, parang tagilid. Ang pinakabutas niya doon lang sa may baba. Yan. Tapos itong isa, bali wini-welding ko na siya dito. Ayan. Bali winelding ko muna siya sa, ayan yung nakatayong bakal stick para may hawakan ako. Ayan. Kasi pag walang ganyan, malalaglag yan sa loob mga lods. Tapos siyempre spot-spot lang kasi pag pinulweld mo yan baka mabutas eh. Pag binabad mo, kaya spot-spot lang. Ayan. Kasi napakanipis nito, 1.5 lang yung kapal ng tubular. Tapos ito naman yung pangalawa nating ilalagay mga idol. Bali pangatlo na pala to. Ayan. Na divider niya sa loob. Alternate yan mga idol. Halimbawa naglagay ka doon ng butas sa taas, tapos sa kabila naman lalagay ka ng butas sa may baba. Parang salitan siya mga lods. Yan, bali dito mga idol, tinatakpan ko na siya. Ito yung pinaka-tip niya sa likod. Ayan mga idol, bali sabi ko nga tinatakpan na natin yung pinakadulo ng ating tambucho. Bali spot-spot lang mga idol. Yung amperahe ng welding machine natin dito ay mga 80 to 90 ampere lang mga idol. Ayan, mas maganda kung gamit dito yung acetylene mga lods, eh, kaysa wala tayong ganon, kaya welding rod ang ginamit natin. Siyempre pagkatapos natin na welding paikot, grinderin natin mga idol para maganda naman tingnan. Yan. Tapos pipinturahan natin to ng ito mga idol. Bali kinukuha ko yung sukat, ina-actual ko siya sa, siyempre idudugtong ko dun siya sa may pipe. Ayan. Bali binilog ko lang din naman dyan tubular. Yan, bali siyempre pinapaikutan na natin welding yung pinaka pagsasalpakan ng ating sa tubo mga idol. Ayan.
Ayan mga lods, bale naikabit ko na siya at yan na yung tunog niya. Tumahimik naman, ibig sabihin hindi na siya katulad nung dati na napakaingay. Kaya siguro pasok na to sa hinihinging requirements ni Tropang Isko natin mga idol. Ayan, bali hindi na to makakabulabog sa ating mga kapitbahay mga idol. Ayan, hanggang dito na lang. Maraming salamat po.